Sa lahat ng mga kachabaw-chabaw at kay Man, ah, ito po si Tol Kanuto T V.
Yun. Shoutout mga mayan, salamat kay Kuya Fisherman na Foreman, pumasyal dito. Salamat, salamat po.
Ano itong ginagawa nila mga tol ha? Iharap ko lang yung camera. So yan. Oh yun. Okay yun. Para tumibay yung ano, yung... Tapos ano ito, magkaka second floor. Eh,
Hello po. Ano na, haggard na, nagluluto.
ah, ayan, nagluluto ng pagkain.
<laughs> Maraming salamat sa pagpunta ni Fisherman Foreman.
Ayan.
Like a Hellcat.
So ayan, ah, isang magandang tanghali po sa lahat. Ah, sa lahat ng mga kachabaw-chabaw at kay Man, ah, ito po si Tol Kanuto T V.
Yun. Shoutout mga mayan, salamat kay Kuya Fisherman na Foreman, pumasyal dito. Salamat, salamat po.
So yan po, bale mga tol, ah, nung nag-live po ako is na-comment po sa akin ni Tatay Danilo yung gagawin dito sa bahay nila. So ito po ginagawa na pala. Ah, bale extension lang pala ng bahay nila.
Hmm.
Ah,
Uh, walang laman yung ah, walang laman yung ilalim kaya lumubog na.
mm-mm. So bale lang poste ang gagawin.
Ewan kung wala. Walang laman kuya na. Wala, walang laman.
So kaso wala ho dito si ano, wala dito si Tatay Danilo, eh may no, may nasikaso daw, deliver.
Hmm, nag-deliver, nag-deliver.
So yan mga tol, ah, dapat medyo matagal ko na itong pinuntahan eh, dapat bago sinimulan to, napasyalan ko eh. So kaso nga lang mga tol, eh nabisi din ako sa trabaho natin uh, at saka sa pag-fishing adventure. So ayan, ah, so kahit papaano napasyalan natin si Tol Kanuto T V.
Ayun.
Ayan.
Abangan niyo mama, ma mayroon pa kami pagsasamahan eh. Kaya Fisherman na Foreman, abangan niyo.
Ayan. So yan mga tol, ah, silipin ko muna itong ginagawa nila mga tol ha. Iharap ko lang yung camera. So, so yan mga tol, ah, naghuhukay na sila ng ano, pundasyon. So dapat makausap ko sana si Tatay Dane kung ano yung ano nito, para maibigay ko sana yung suggestion. So okay na sana ito mga tol, toy eh. At poste, tapos dapat magkaroon siya ng tie beam. Ano ba plano niya kaya? May sets bilang diretso, pero ang gusto ko sana magkaroon siya. Kung magka-poste siya dito, poste doon, tapos tie beam, puting tie beam, na kahit mga forty ang height ng buhos, kahit ano, twenty by forty ang height, tapos para kapit siya.
Pinag-usapan na dyan ng kainaw.
Ay, sino bang naggagawa? Si Kuya Ino? Ay, Kuya Ino.
Nabili wala ng P V C sa kabila.
Ay, alam na ni Kuya Ino yan. Pero para sa akin, yung sa akin lang, poste kanto-kanto, tapos tie beam.
May timing nga po ito sa lalim.
Oh, yun. Okay yun.
Para tumibay yung ano, yung tapos ano ito, magkaka second floor. Ah, asa magkaka second floor. So ano to? Magaling yun, magaling yun si Kuya Ino. Marami nang nagawang project yun.
Mag-anak din naman namin yan.
Uh,
Ay siya, hindi naka-shoutout ang dalawa dulo. Hoy, sabi ko eh.
ayan, ah, check out pala dito sa ating, ating mga gumagawa ng bahay ni Tatay Dani. Ayan. Hello po, Kuya. Ayo, magandang tanghali. Uy, kain na, tanghali na. <laughs> Ayan. Ano pangalan?
Gary Valenciano ho.
Iyan, nakaway-kaway. <laughs> Mga trabahador pala ito ni Kuya Ino. Ayan, nag, medyo nag huhukay pa siya ng pundasyon.
Kuya, shout out kuya.
Ayan, at shout out sa inyo mga kachabaw-chabaw. Ayan.
Ay, tumingin ni kuya.
<laughs> At shout out kay Foreman Ino. Ayan. So, silipin natin dito sa kabila mga tol. Sayang hindi natin inabot si Tatay Danilo.
Yo, what's up?
Ayan o. Chabaw-chabaw!
Woo! Chabo Chabo team!
<laughs> Ay, may tubo pala no. Tinamaan.
Oh,
Dala natin sa ano, sa bomba.
Oo.
yan, nandito nga si Chabo Chabaw.
Yan, chabaw-chabaw. Napasyal dito kay Tol Kanuto T V. So, matagal na kasi itong naano sa akin ni Tatay Dani na kung pwede ko raw pasyalan.
Oh.
So, si Kuya Ino pala naman, ay magaling yun. Magaling din na purman yun. Kuya Ino. So, yan mga tol, ah, balik tayo doon. Ah, nagluluto si nanay ng ano eh, tanghalian. Kaso busog pa ako eh, kumain ako sa Tagaytay eh. <laughs> Yan, sa harap ko ulit mga tol camera. So yan mga tol, ah, okay naman na pala at si Kuya Ino pala naman yung may hawak. Ah, komportable ako doon, magaling din yun. Ayan. So yan pala ang ano, nanay ni
Hello po. Ano na, haggard na, nagluluto.
ah, ayan, <laughs> nagluluto ng pagkain.
<laughs> Maraming salamat sa pagpunta ni Fisherman Foreman.
Ayan. So ano po, ah, pwede naman po ulit ako pumasyal eh. Pero sa tingin sa tingin ko eh, kayang-kaya na kayo, magaling, magaling ho yun.
Oh, walang problema po. Welcome po naman. Oo, pareho naman kayo magaling ni Ino eh.
Pero kung wala ako sana, na talaga walang maghahawak, ay pwede ko asikasuhin. So yan mga tol, ah, abang-abang, mamaya uli. <laughs> So yan mga tol, ah, magpapaalam na tayo sa kay Tol Kanuto.
Yun.
Ayan.
Ayan, salamat ulit. So, abangan nyo, baka sakali meron pa kaming pagsasabahan ni Kuya Fisherman na Foreman. Mga katsabaw-tsabaw!
So ayan, ah, thank you din Toy, thank you.
Sige po, wala pong ano.
Salamat. At magpapaalam tayo kay Nanay Jima. Ayan.
Sige ho.
Ayan, thank you po, thank you, Nay.
Salamat.
Ayan.
Salamat ng marami sa pagpunta.
Ayan, mga kachabaw-chabaw, ah, ingat kayo sa ano, sa trabaho. Sige, busog pa ako bayabas. <laughs> Thank you, thank you. Ay. So yan mga tol, ah, ako'y didiretso na pa uwi at may ay ayusin pa ako sa aking bangka. So yan mga tol, ah, tuloy na tayo.
Ayun yung baby tulog pa. Ayan, thank you po, thank you.
Thank you po.
Ayan. So yan mga tol, nandito na tayo, kauwi na tayo. Uh, hinihintay ko lang yung magpapasundo ako kasi may dala ako mga tol na ano, na pinya. Sa kanyang ito, dala akong pinya, pasalubong ko sa mga kapitbahay ko. Saka ito yung bakal mga tol, ito bakal, pambato-bato, ginagamit ko sa pangingisda. Ayan, bakal. Saka yung bato na maliliit na pampabigat para lumubog yung kawil. So yan mga tol, ah, galing na tayo kay ano, ang init. Galing na tayo kay Tol Kanuto. Ah, hindi lang natin inabot si Tatay Dani, yung tatay ni Tol Kanuto T V. Ah, may inasikaso daw, may pinuntahan. So yun, ah, mga tol, ah, kahit pa paano na pagbigyan natin si Tatay Dani na pasyalan natin yung ginagawang bahay niya. So yun mga tol, eh, mayroon na palang gumagawa si ano, si Foreman, uh, si Kuya ano, si Kuya Ino. Uh, so magaling din naman pong foreman yon, eh areglado na yon. Uh, komportable po ako doon sa diskarte ni Kuya Ino. So yun mga tol, uh, hanggang dito na lang ulit ang ating vlog. Uh, maraming maraming salamat po. At yan po kay Tol Kanuto T V. Uh, maraming maraming salamat po sa pag-welcome po sa akin, sa pagtanggap mo po sa akin, at sa nanay niyo po, kay nanay, uh, ayun, nakalimutan ko ang pangalan. Basta kay nanay, sa nanay mo, uh, Tol Kanuto. Uh, maraming maraming salamat po sa pagtanggap, sa pag-welcome sa akin. So yun po, uh, mga tol, mga kachabaw-chabaw, eh, hanggang dito na lang po uli ang ating vlog. Uh, hinihintay ko lang po yung aking anak para kuhanin yung dala-dala kong pinya. So yun mga tol, bye bye. Thank you, thank you po. Ingat po kayo lahat. Bye bye.
Like a Hellcat.